Pagdating mo sa PBA, para siyang baguhan eh. So, siyempre, pag titignan mo baguhan, bata, kumbaga parang anak-anak yan eh, no? Siguro ay pinalo ng konti. Okay? Kaya nga malaki yung ano eh. Alam mo pare, yung kung titignan mo yung ano, yung binanggit na ibang mga players. So tingnan natin mga naglaro sa Liga Labas, ha. Okay, dati kasi nakakalusot-lusot yan eh. Ngayon, di ba, naghigpit sila. Laro ka sa Liga Labas. So si Quiñahan is na-fine na for involving sa suntukan, may 20 pa.
Oo.
Si Mac Tallo naman, eh, I think 50.
Okay.
Okay? Hindi nagpaalam. Si Quiñahan naman, eh, active member siya, pero nasa injury list, nagpapagaling, all of a sudden, naglaro.
Naglaro.
Eh, instead na parang hinihintay mo na magamit mo, bumalik, eh nakita mo ron, baka mamaya risk yun, di ba?
Nako. Gumaling. Oo. Oo.
So may mga ganung mga sanction, no? Ngayon, kung titignan nyo, yung binigay na 50, tsaka plus 20, tapos yung binigay kay, I think si Beau Belga rin, 50.
Oo.
Tapos, eh, mababa yun compared do sa mawawala kay ano, kay John Amores.
Kumpara kay Amores, malaki.
O, kunyari, for the sake of discussion, 150, o kaya, hindi, maximum na, pag 120, o sige, 240, mga bonus.
Oh, 120. Oh, oh.
Mas malaki pa rin yung kay John Amores.
Malaki.
Ngayon, bakit umabot po na, iba si Calvin, Abueva, bakit umabot na naban si Quiñahan, si Mac Tallo, na-revoke yung ano niya, yung kontrata, ala na, inano na, tapos si Calvin mayroon indefinite suspension.
Totoo. Suspension.
Okay. Doon po kasi pumapasok yung ibinapataw naman ng mother team.
Yung team na mismo.
Actually ho, ang nagbigay ho ng pagiging naban si Quiñahan o yung kontrata eh hindi na itinuloy, eh yung mother team. The same goes with Mac Tallo. Ito lang kay Calvin Abueva, kay merong kasamang it's a pinag-usapan kasi it's live on TV, talagang there's this intent to harm talaga, di ba?
Mother team. Okay.
And you know naman si Calvin Abueva, eh, talagang meron siyang ano eh, history na talagang ano eh, ganyan, di ba? Yung mga, yan ang style niya, di ba? Lagi naman napapainan, so hindi po siya first offender. At itong ginawa niya ito eh sobra-sobrang ano eh, sobrang parang ano na to, close to ano to eh. Pag sa kaso pare, parang to eh, direct assault eh. Di ba?
Oo.
Yung sa import. So napatawan siya ng indefinite suspension. Okay.
Kung ikukumpara doon sa 2 months na mawawala, eh, mas matindi nga to. Pero hintayin po natin yung ano gagawin ng, ako hinintay ko ano gagawin ng mother team.
Mother team. Mother team.
Kasi yung mga malalaking nawala kila sa mga players na binabanggit nyo, eh mother team po yung nagbigay nun.
Oo.
Ha? Mother team po ang nagbigay nun, mga talakers, ha? Hindi si PBA. So tignan ho natin anong gagawin ni Northport, di ba?
Correct. Mother team. Northport.
Ayun. Pero as far as PBA is concerned, malaki na yung binigay.
Malaki na yan. Oo. Malaki na yan.
Tignan natin si Northport.
Oo.
So Northport, <laughs> magbigay na kayo ng ano, no?
Oo. <laughs> Totoo yun. Oo, Northport.
Kasi siyempre naman, ako pa rin naniniwala na siyempre in every action, okay, may consequence yan eh. Amores, John Amores has to face the consequences, whatever sanction it may be, no? Eh, ganun talaga. Pero siyempre, eh, meron pa rin namang pag-asa yung bata kung talagang he will seek help from sa lahat, no?
Baka.
Sa mga professionals.
Correct.
Kasi para lumalabas pare na ano eh, may problemang ano eh, anger management eh.
Mm. Totoo.
Di ba?
Meron.
Pero bata pa yan, pwede pa mabago.
Meron pa.
Ngayon, kasi di ba, lagi sinasabi, are, yung ano, what you did in the past does not define you.
Okay. Yeah.
Di ba?
Oo. Oo.
So tignan po natin. Pero yung kailangan, kung kailangan ibigay siya ng iba siya ng <laughs> mother team niya, so be it.
Oo. Oo.
Di ba? Pero hindi nagtatapos puro ng buhay o career ni John Amores.
Oo. Oo. Oo.
So sana po tayo mga talakers, no?
Oo.
Abang-abang na lang po tayo. Let's condemn the action but not the person.
The person.